Yan guys, hello, good morning. Yan, mag-aalas 9 na ng umaga dito guys. Ganito ang pagdungaw ko sa bintana, ganito ang ano, mafog. Yan. Zero, halos zero visibility ang makikita mo sa labas. Oh no. Lamig. Sobrang fog ngayon, oh. Tingnan nyo. Yan. Mga fog na yan guys, nakikita nyo na yan. Tingnan sa baba. Nasa 8th floor kasi ako. So, makikita nyo pero pag sa taas, yan, ganyan na yun makikita nyo. Ang lamig. Dito guys sa Hungary. Di winter na kasi guys. December winter na eh. Malapit na. Ngayon, halos winter na rin eh. Ah, bigla kasi. Ay, grabe. <clears throat> Ay, grabe lamig. Yan. Kalsada, oh, wala. <laughs> Hindi nyo makikita. Ayun, yan. Ganyan na makikita nyo sa ibaba. Oh, sasakyan na dumadaan, oh. Ay, grabeng lamig sa labas. Nagbabike pa rin, lamig na. Nasa bintana lang ako guys. Ah, ang lamig. Ang lamig ng simoy ng hangin eh. <laughs> Grabe, kakangatal. Ganyan po ang itsura dito sa Hungary. Sa Europe. Paano kaya pag eroplano sa taas, hindi niyo zero visibility rin yan makikita. Ay, sobrang lamig guys. Bye bye na guys. Pa-like and share and subscribe na rin po sa aking channel. Ayan, thank you, thank you very much po. Ang lamig na po kasi.